Mamaya pa daw siya. Hanapin ko yung aking salamin.
Tapos na yung mga short doon? Lodi?
Ha?
Tapos na yung short?
Oo, sure. Meron pahabol doon sa ano, Lima.
Mga ilang piraso yun nandun?
Marami din.
Punta nga ako doon mamaya-maya.
Babalutin niya daw, mamaya mo.
Ha?
Babalutin niya, mamaya. Ano pag maraming nag-bablog yan.
Lupit oh.
Wow! <laughs> Yan yung kahapon. Binigay ni Pong.
Ang vlog ko. Tapat ng camera.
Ayan, ang ganda ng gamit ni Lodi.
Tara.
Itutur namin kayo, punta tayong Talipapa. Tara, ako wala akong ganyan ah.
Live ka ba?
Saan mo yung nakuha? Nabili?
Kasama yan ah.
Ha?
Kasama.
Wala yung clip na yan, di ba?
Sa akin yan, Lod.
Ha?
Sa akin.
Ayan yung binigay ni Pong kahapon.
Ito, isa.
Astig. Tara na mga idol. Pupunta tayo. Camera. Shout out sa inyo.
Kaya makapag ano tayo, papunta rin ng shop.
Pupunta ka shop?
Maya maya, pagka-video.
Ah, sinabi ni Pong?
Hindi. Eh, di ba, kala ko ba kukunin ngayon?
Oh, pupunta daw siya ron eh. Babalutin tayo. Short na lang. Ayaw, na-deliver na yata yung sando nun eh.
Ha?
Di ba na-deliver na yung sando nun?
Di pa, marami pang ano doon. Di ba yun nandun nakatiklop sa plancha rin yun? Tapos na natin short.
Oh, konti lang naman. Magit 10 lang yan.
Ah.
Hindi yung sa ano, hindi pa. Yung Sa ambulance.
Yung reversible, ah.
Yung reversible, hindi. Yung lang ano, yung may yung nakaraan na ano, Ilonggo ba yun?
Ah, kala ko nung ang ilang pala.
Oo.
Pero yung reversible, di pa tapos.
Di ko pa nagawa.
Kala ko yun.
Tanghali na rin ako pumunta ron kanina.
Hindi, kala ko yun yung natapos mo kasi nandun yung jersey, kaya sabi ko.
Oh, yung jersey nung ano na Andito na po tayo, mga idol.
Hindi pa.
Sa Talipapa. Ha? Ah, nakita ko na tong guard na to, ah. Hello, brother.
How are you? Hey, Long time.
Huy! <laughs> Where's your duty now?
I know now new location now here, so company here.
Ha?
You see your friend?
Yeah.
Okay, other side.
Ah, go there. You can buy Clothes.
Yeah, maybe dress.
Yeah. I will go there.
Okay, don't go there. Maybe I'm here.
<laughs> Ah, thank you. Thank you, thank you.